Pansit bihon, my own version. Ayan po, nagluto po ako ng merienda at hapunan na rin namin. Napakasarap na pansit bihon. Mamasa-masa po siya. Ayan. At meron po siyang longganisa. Chinese sausage po. Mmm, masarap. Halika po, magluto tayo. Una ko pong sinangkutsa yung Chinese sausage. Ayan po, hindi na po ako naglagay ng mantika. Kusa po lumabas yung mantika galing sa Chinese sausage. Apat na piraso. And then, sinangkutsa ko na po yung bawang. Minekos-mekos ko lang po. At isinunod ko na agad yung sibuyas. Halo lang po ng halo hanggang lumabas yung aroma nila. At nung okay na po, yan, pinaghalo ko na po sila lahat. And then, isunod ko na po agad ang carrots. Very basic po, laging unahin ang carrots sa anumang gulay. Ayan. Dalawang pirasong medium size na carrots. Hinalo-halo ko lang din po. At hinintay ko po lumambot yung carrots. Niluto ko siya for about mga three minutes. Ayan. At sinunod ko na agad ang Baguio beans. Hinalo ko lang po siya ng hinalo hanggang maluto din ang Baguio beans. At tinimplahan ko na rin po siya ng mga pampalasa. Nilagyan ko po siya ng pepper at konting magic sarap lang po. Okay na po yan, malasa na po yan. So, hinalo-halo ko lang po ulit. At maya-maya po, isinunod ko na agad yung repolyo. Nilagyan ko rin po siya ng konting oyster sauce, kalahating pack, para lalong maging malasa, at kalahating baso ng tubig. Ayan, para maluto lang po ng husto yung repolyo. And then, niluto ko pa siya after mga three minutes. Ayan po, luto na po yung pangsahog sa pansit. Isinet aside ko po muna siya. At naglagay na po ako ng apat na cups ng tubig.
four cups of water. Ayan, tinimplahan ko po siya ng konting toyo, paminta, at isang pork cubes po. Yung natira naman pong, um, oyster sauce kanina, nakalahati, isinama ko na rin po. Ayan, hinintay ko lang po siyang kumulo. Ayan, nung kumukulo na po siya, inilagay ko na po yung pansit bihon. Ayan, dalawang ano lang po, um, square yung nilagay kong pansit bihon at napakarami na po niya. Ayan, pinutol-putol ko rin sa gitna para hindi masyadong mahaba. Ayan, hinalo ko lang po para wag magdikit-dikit at magbuhaghag na siya. Tapos, hinintay ko lang po siyang, um, i-absorb ng bihon yung sabaw niya, yung pinaka-water niya. Ayan, unti-unti na po niyang ina-absorb yung water. Ayan, masarap po siya, mamasa-masa. Ganyan ang gusto kong luto sa pansit. Ayan. Niluto ko pa po siya, mga three minutes po ulit siguro. And then, yung okay na po yung bihon, isinama ko na agad yung kaninang niluto kong mga rekados. Tinapings ko na po yung mga gulay. Ayan. And then, hinalo-halo ko lang po siya. Pagkahalo ko, ayan po. Ayan ang itsura niya. And almost done. Ready to eat na. Tikman na po natin. Okay na siya. Ayan, umuusok-usok pa po. Mmm, sarap. Kain po tayo.